Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Richard Libed at shout out kay Renny Boy Tuya.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ngumiti ang matanda at walang sinabi, ngunit ang kanyang mga mata ay nagkakahalaga ng isang libong salita. Sandali, teka, sari-sari ka ba? Malaki ang sari-sari, hindi ko maintindihan. Nataranta si Pangolin at nanlulumong tumingin sa kanila. Nataranta rin si Zia Wei at kakaibang tumingin sa Aaron. Oo, Kuya Aaron, paano? Paano tayo gagawa ng malalaking tiket? Ano ang gagawin natin? Ngumiti si Aaron sa matanda at bumulong, maghukay ng kayamanan. Paghuhukay ng kayamanan. Nang marinig ang sagot na ito, kakaibang nagkatinginan sina Zia Wei at Pangolin. Anong kayamanan ang kanilang hinukay? Mayroon bang anumang kayamanan sa lupa? Ngumiti si Hansani, hindi pinansin ang kanilang pagkalito at sinabing, hindi pa huli ang lahat. Mas mabuting magsimula na ngayon. Ngunit sa mga oras na ito, napakasnow na araw sa labas. Napakababa ng temperatura na halos nakakainis. Kapag lumabas ka, ito ay mag-condense sa yelo. Natatakot ako na ito ay maging pagkain sa halip na maghukay ng kayamanan. Bahagyang sabi ng matanda, wala naman. Ngumiti si Aaron. Bagamat ito ay talagang isang napakanyebe na araw, natiyak na hindi magandang bagay para sa Aaron, hindi bababa sa ang selyo ng Aaron ay pansamantalang pinigilan. Sinasamantala ang dugo ng Phoenix upang tumulong sa pagsugpo sa katawan, ito ang pinakamagandang pagkakataon para sa Aaron sa kasalukuyan. Kung hindi, kung hihintayin natin si Jizo sa loob ng tatlong araw, ang Aaron ay babalik sa pisikal na panunupil at magmumukhang ordinaryong tao. Para sa Aaron sa oras na iyon, kahit na walang sagabal sa sobrang snow na panahon, nakatitig lang siya ng nakakaloko. Maniniwala ba sa akin ang matandang ginoo? Tanong ni Aaron. Napangiti ang matanda, hindi ba ako makapaniwala? Kahit hindi ako naniniwala, ano ang magagawa ko? Kung may mali ka, hindi ko makukuha ang pera. Kung hindi, kailangan kong manatili sa aking hukay, at maghintay na mamatay. Mapait na ngumiti si Aaron, maaaring iwanan muna ng Aaron ang alahas.
Ano ang silbi ng pag-iwan ng ganoong kalaking tumpok? Nakangiting tanong ng matanda, I've lost all my bones. Saan ko ito dadalhin? Walang magawa muli ang Aaron, maaaring hayaan ng Aaron na ihatid ka ng mga pangolin sa lugar na gusto mong puntahan. Kalimutan mo na, ayokong kumuha ng pera sa mga patay. Kung bibigyan mo ako ng pera, bibigyan kita ng kayamanan, at magaan ang loob kong gastusin ito. Napangiti ang matanda, nakangiting tumugon si Aaron, kung ganoon ay handa ka na, umalis na tayo. Tumango ang matanda, hintayin mo muna ako, may dadalhin ako. Kasabay nito, ang matanda ay kumuha ng tuyong berdeng itlog ng isda, bumangon, pumunta sa kabilang sulok ng bahay, binuksan ang ilang kabinet na puno ng alikabok, at naghanap ng kung ano sa loob nito. Kakaibang hinawakan ni Pangolin ang kanyang ulo. Wala siyang alam, hindi nagtagal ay hinayla niya ito papunta sa matinding nyebe, at tila biglang nagkaroon ng malinaw na pakiramdam ng pagkakaayos. Tiningnan niya ng kakaiba si Aaron. May kahulugan pa nga sa mga mata niya na mas mabuting bigyan mo ako ng pahayag. Tiningnan ni Aaron si Zia Wei sa tabi niya, kumaway at sinabing, Zia Wei, sumama ka sa akin. Tumango si Zia Wei. Sa oras na ito, tumalikod si Aaron, tumingin sa pangolin at sinabing, kung ako sa iyo sa oras na ito, gusto kong uminom ng mainit na inumin. Dahil doon, dinala ni Aaron si Zia Wei sa mesa, nagbuhos ng dalawang basong tubig kasama ang takor at ininom ito ng bahagya. Ano ito tungkol sa pag-inom muli ng tubig? Puno ng tanong ang mga pangolin. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, ang mga paninda ay pumunta sa gilid ng dalawang tao at sinabi, Lola, huwag mo akong hukayin. Iinuman ko ang tubig. Anyway, kahit anong inumin ng Aaron at Zia Wei, dapat walang problema. Kung hindi sila umiinom, maghihirap sila. Ito ang karanasan at aral na natutunan niya sa Aaron sa mahabang panahon. Sa makatuwid, ang pangolin ay hindi lamang uminom ng mainit na tubig, ngunit napuno ang kanyang sarili ng mga tasa pagkatapos ng mga tasa. Umiling si Aaron na may kasamang mapang-asar ng ngiti, kung mura at cute ang ginseng baby, kung minsan ang pangolin na ito ay isang hanggal na coke, wala lang, simpleng idlip lang, pero ang daming iniisip ng lalaking ito. Sa oras na ito, tila handa na ang matanda, hawak niya ang isang malaking itim na bag na may maraming gamit, lumapit siya at tumingin kay Aaron at sinabing, Master Han, halos handa ka na. Tumango si Aaron, inilapag ang kanyang mangkok at tumayo, tara na. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ad sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Tumango ang matanda. Tiningnan ni Aaron ang pangolin, pagkatapos uminom ng napakaraming banal na tubig, hindi ito walang kabuluhan.
Tinutulungan mo ang matanda na makakuha ng isang bagay. Banal na tubig. Kumunat ang noo ni Pangolin, di ba pinakulo ang tubig yan? Shit, I knew you must be fishy. Sure enough, I didn't expect it. Hum, buti na lang, hindi ako tanga. Napaaga ako ng madami. With that, medyo proud ding tinapik ng mga paninda ang bukol nilang tiyan pagkatapos uminom ng tubig, na may pagmamalaki sa mukha. Kung gusto niyang malaman, ordinaryong tubig lang ang tubig, pero sadyang kinuha ito ng Aaron para hukayin siya. Natatakot ako na ang mga kalakal ay kailangang madepress. Sinundan lang ako ni Zia Wei at ng matanda. Dahil doon, bahagyang gumalaw si Aaron sa kanyang kamay, at direktang tinakpan ng enerhiya si Zia Wei. Agad na binantayan si Zia Wei ng isang maliit na golden energy mask. Sumulyap sa matanda, nagtama ang dalawang mata at naglakad palabas. Pagdating niya sa pinto, hindi napigilan ni Zia Wei na magtanong sa mahinang boses, "Kuya Aaron, lalabas na ba tayo?" Tumango si Aaron, tumingin kay Zia Wei, at tumingin sa pangolin, "Kailangan nating pumunta sa lawa minsan. Tutulungan talaga kitang labanan ang matinding snow at lamig. Gayunpaman, tandaan na sundan mo ako. Huwag kang mawawala." Panipi, sabay tango ang tatlo. "Old Master, labas tayo." Tumango ang matanda, at ang kanyang backhand ay tila may pinindot sa isang posisyon sa likod ng pinto. Sa oras na iyon, ang malaking plasticine ay direktang lumipad sa lugar, tulad ng pangolin at iba pa na nakita ito sa unang pagkakataon. "Tara na," bulong ni Aaron at uminom. Sa sumunod na segundo, ang kulay gintong liwanag sa kanyang katawan ay direktang kumalat sa isang malaking siwang, pinalibutan ang tatlong tao, bahagyang hinawakan ang matanda sa kanyang kamay, at biglang lumipad ng direkta sa langit. Sumunod si Zia Wei, at ang pangolin ang namamahala sa likod ng bulwagan na may itim na bag na tela. Habang tinitingnan mo si Zia Wei, mas nanlulumo ang pangolin, may paa si Lola. Iba ang pagtrato sa isang tunay na dilag. May isa pa siyang itlog kaysa sa ating lahat. Hoy, kailangan kong magdala ng mga gamit mag-isa. Sa pagtingin kay Zia Wei gamit ang kanyang sariling maliit na siwang, ang pangolin ay parehong naiinggit at naiinggit. Sa ulo sa itaas, Aaron ay maaaring talagang pagpalain ang plasticine. Matapos ang isang napakalaking mapurol na ingay, unti-unting nabasag ang yelo at nyebe, at agad na bumagsak ang apat na tao sa lupa. Pagdating pa lang nila sa lupa, halos magkasabay na bumantong hininga ang apat na tao mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso. Sa pagtingin sa paligid, mayroong isang puting mang, na pumipigil sa Buddha mula sa pagyayelo sa libu-libong milya, at ang mundo ay pareho. Kapag ang fog ay pumasok at lumabas, ito ay ganap na dalawang mundo.
Walang magawa si Pangolin kundi maglakad. Kaya bakit hindi? Ang nyebe na natatakpan ng plastisini lamang ay higit sa isang metro ang lalim, at higit sa kalahati ng metro ay direktang pinatigas sa solidong yelo. Napakalamig sa pakiramdam. Hindi napigil ang sabihin ni Zia Wei. Kumakaluskos ang malamig na hangin. Maging ang malaking energy mask ay malukong at matambok dahil sa lamig. Simple lang na walang proteksyon si Zia Wei, at mayroon siyang sariling maliit na maskara ng enerhiya. Sa maliit na hood ng enerhiya, ito ay sobrang init. Ang mainit na tubig na nainom niya kanina ay maaari ding magbigay ng tiyak na init sa kanyang katawan sa oras na ito. Nang maisip ito ni Zia Wei, hindi niya maiwasang tumingin sa Aaron. Napakamaalalahanin at maingat niya. I have lived here for decades. Ito ang tunay na anyo ng lupaing ito noong una kong nakita ang matinding snow. Ngumiti ng mapait ang matanda. Marami pa akong nakikita. Sinabi ni Aaron na maaari siyang lumipat at lumipad ng direkta sa lawa pagkatapos ng tuloy-tuloy na mga bundok. Kapag naglalakbay ka sa gitna nila at tumingin sa malawak na mundo, iba na ang tanawin. Malamig at maganda ang tanawin ng nyebe. Kahit sa himpapawid ay napupuno ito ng puting gas dahil sa mababang temperatura na parang fairyland sa snow. Malayo sa nyebe, tingnan mo ang lawa sa mababang bahagi ng lambak. Sa oras na ito, para itong kakaibang sinak na linya, at ang texture ay parang chismis. Ang mabilis na pagyayelo ng yelo at nyebe ay nagmumukhang mas malakas. Para itong isang eksperto na minsang nagpakita ng kanyang tindig dito at iginuhit ang panghuhula ng pagtatanong. Nandito na tayo, bulong ni Aaron. Sa sumunod na segundo, diretso niyang dinala ang apat na tao sa lawa. Magtrabaho na tayo. Marahan na ngumiti ang matanda ngunit puno ng dignidad ang kanyang mga mata. Kinuha niya ang itim na telang bag na iniabot ng pangolin, at pagkatapos ay dinala ang apat na tao para tapakan ang yelo sa lawa at dahan-daang naglakad patungo sa gitna ng lawa.
Storytelling Channel sa YouTube.
Walang hangganan, apat na tao, hila-hila ang makapal na bakas ng paa, dahan-daang naglakad patungo sa gitna ng malaking lawa. Ilang sandali pa, dumating na ang apat sa gitna ng malaking lawa. Ibinaba ng matandang lalaki ang itim na tela na bag, kumuha ng dalawang mahabang patpat, itinali ito ng lubad, at ibinigay sa Aaron upang palawigan ito sa kabila ng kalasag ng enerhiya. Kinuha ito ng Aaron at ginawa ito. Pagkatapos mag-obserba sandali, ang matanda ay umusad ng bahagya ng halos dalawat kalahating hakbang at sinabing, "Oo, ito ang sentro ng malaking lawa." Sa pamamagitan nito, naglabas siya ng ilang kakaibang gamit sa itim na tela na bag at nagsimulang maghukay ng mga butas at makakita sa yelo.
Anong ginagawa natin? Ano ang treasure digging? Hindi talaga maiwasang ma-curious si Pangolin. Tumakbo siya at humiga ng matagal. Dahil dito, hindi pa rin niya alam ang gagawin. Naghinala rin si Zia Wei at tumingin sa Aaron. Sa takot na baka hindi sabihin ng Aaron, idinagdag lang ng Pangolin at nagbanta, kung hindi mo pa rin sasabihin, huwag mo akong sisihin sa pagpigil sa iyo mamaya. Walang choice si Aaron kundi ngumiti ng mapait. Umiling ang matanda, tell them, anyway, I still need some time. Tumango si Aaron, tumingin sa pangolin at sinabing, maghukay ng isda. Maghukay ng isda, moonlight ghost fish. Sumimangot si Zia Wei, pero hindi ba kailangan mo ng mga insekto ng dugo para mahuli ang moonlight ghost fish? Sabi ng matanda, ngayon wala na tayong moonlight ghost fish. Paano? Paano ito gagawin? Tama, iyan ang tinatawag mong malaking tiket. Hindi ito kalokohan. Ungol ng pangolin. Ngumiti si Han Sanxiao. Bagamat walang bloodworm bilang pinakamahusay na pain, hindi ito nangangahulugan na tuluyan na siyang naligaw sa liwanag ng buwan na ghostfish. Pinulot niya ang mga tuyong berdeng halaman sa kanyang kamay at tiningnan ang mga ito at sinabing, naaalala mo ba ito? Hindi ba itlog ng isda ito? Sabay nilang sabi, oo, ito ay itlog ng isda, kalsada ng Aaron. Ayaw mong sabihin sa amin na gagamitin mo ang bagay na ito para manghuli ng moonlight ghostfish. Pangolin kakaibang paraan. Umiling si Zia Wei, oo, kahit na sinabi ng matanda na ang liwanag ng buwan na ghostfish ay kumakain ng lahat, ngunit. Ngunit ito ay hindi kahit na ang kanilang sariling roe. At saka, kahit kumain sila, maaaring wala silang pang-akit ng mga insekto sa dugo. Natural, wala silang ganoong epekto. Ngumiti si Han Sani, si Zia Wei ang nagsalita tungkol sa punto. Sa isang salita, hindi lamang ang pangolin ang ignorante, ngunit kahit na si Zia Wei, ang partido na pinangalanan at pinuri, ay ganap na hindi nakakaalam nito. Ang tigre ay hindi kumakain ng roe mag-isa. Paano makakain ng moonlight ghostfish ang kanilang sariling roe? Ngumiti si Aaron. Ngunit kung hindi ito ginagamit upang manghuli ng liwanag ng buwan na mga isdang multo, ano ang mahuhuli ko? Ang sinabi niya kay Zia Wei ay nakakaantig din sa tinatawag na punto, na lalong nagpagulo sa mga tao. Magaling kong kapatid, huwag kang magbenta. Nagmamadali si Zia Wei. Kalmadong ngumiti si Aaron, hindi mahalaga. Napakasimple nito. Ang lahat ay maternal. Tao man o mabangis na hayop, dapat itong minana pagkatapos ng lahat, at magkakaroon ito ng likas na proteksyon para sa susunod na henerasyon. So, ano ang ibig sabihin ni Kuya Aaron? Nang marinig ang paliwanag ni Aaron, halatang dahan-dahan itong naintindihan ni Zia Wei. Ang paggamit ng paraan ng pagsira sa mga itlog ng isda upang patayin ang kanilang mga anak at apo sa harap ng liwanag ng buwan na isdang multo ay hindi ang pinakamahusay na provocation at ang pinakamahusay na pain.
Matalino Kuya Aaron, ang bait mo. Nais itong maunawaan ni Zia Wei. Tuwang-tuwa siya at sumigaw ng Aaron. Bagamat mabagal ang utak ng pangolin, hindi nagtagal ay nagmuni-muni ito, tumingin ito sa Aaron na parang multo, siyin talaga tong anak na ta. Gayunpaman, sa parehong oras, kailangan kong humanga sa taong ito, makakagawa siya ng kakaibang trick ng walang pain ng blood bug, matalino talaga, pero huwag kang maging masaya kaagad. Bahagyang nanlamig ang mukha ni Aaron, dahil ito ay katumbas ng bibig ng tigre na kumukuha ng pagkain, pasiglahin ang mga isdang aswang na liwanag ng buwan sa ganoong paraan, may isip mo kung gaano kabaliw ang mga lalaking ito sa oras na iyon, kahit na, baka kahit ilang sampung libong taong gulang na isda na hindi natin maisip ay mawawala, delikado sa oras na iyon. Sa pagsasalita nito, hindi natuloy ang Aaron, ngunit kahit na ang mga ito ay sapat na upang gawin silang huminga ng air conditioning, sige, halos sa oras na ito, biglang nagsambit ng boses ang matanda.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!